Sa darating na Biyernes, ipagdiriwang ng ating mga kapatid na Muslim ang Eid'l Adha, isa sa dalawang pinakamahalagang selebrasyon sa Islam. Gaganapin ito sa iba't ibang panig ng bansa, kabilang ang lungsod ng Dagupan. Ayon kay Imam Mubarak Abdul Kadir ng Masjid Khalid bin Al-Walid sa Lasip Chico sa lungsod ng Dagupan, ang Eid'l Adha ay paggunita sa sakripisyo ni Propeta Abraham sa kanyang kahandaang ialay ang anak bilang pagsunod kay Allah. Isa rin itong okasyon ng pagkakawanggawa at pagbabahagi. Bilang bahagi ng tradisyon, nag-aalay ng hayop ang mga mananampalataya, mapakambing o baka bilang handog, kung saan ang isang kambing ay katumbas ng alay para sa isang pamilya, habang ang isang baka ay maaaring ialay ng hanggang pitong pamilya. Mahalaga rin anya na tiyakin na mga hayop ay malusog at nasa tamang kalagayan bago ialay. Bilang paghahanda, hinihikayat ang lahat na magsagawa ng pag-aayuno bukas, araw ng Huwebes, mula bukang liwayway hanggang sa paglubog ng araw. Sa mismong Eid, isinasagawa ang maagang panalangin bago sumikat ang araw, kasunod ang ritual ng pag-aalay.
Ito pong Eid al-Adha, ito po ay kabilang sa mga Eid namin na pinagdiriwang kada taon. Kasi po sa amin sa Islam po, sa relihiyong Islam, meron po kaming dalawang pagdiriwang na idiniriwang kada taon. At isa po ito sa mga pagdiriwang namin na ipinagdiriwang kada taon. So ito pong Eid al-Adha, ito po yung ginagawa namin na pagdiriwang at dito rin po sa mga araw na ito, dito rin po kami nag-aalay ng mga hayop bilang pag-alala sa ginawa ng aming propeta na si Propeta Ibrahim alayhi salam. Sapagkat ito ay isang sa mga dahilan kung bakit namin ito pinagdiriwang bilang pag-alala sa ginawang pagsakripisyo ni Propeta Ibrahim alayhi salam na kanyang isinakripisyo ang kanyang anak para lamang sa dakilang Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ay naging isang kambing o tupa na pinalitan ng Allah sa kanyang ginawang pagsakripisyo. Kaya ito ay ginagawa naming paggaya sa kanya o pag-alala sa kanyang ginawang pagsakripisyo sa kanyang anak. At ito ay kaya kami gumagawa ng pagsakripisyo sa mga araw na ito. Kami po ay nag-aalay ng kambing o kaya tupa o kaya baka bilang pag-alala at pag-alala sa ginawang pagsakripisyo ni Ibrahim alayhi salam sa kanyang anak. Ito po ay nag-aalay po kami ng kambing o di kaya ay tupa o kaya baka. Kung kambing po, yung katumbas ng kambing ay ito ay alay ng isang pamilya. Kung ang baka naman ang iaalay nila, ito po ay katumbas ng pitong pamilya. Kung may pitong pamilya po na mag-aalay, pwede po nilang ialay ang baka. Pero kung isang pamilya lang mag-aalay, pwede sila mag-alay ng kahit kambing lang. At kung ang kambing, ito po ay may mga gulang. Ang gulang ng kambing na pwedeng ialay, ito ay hindi dapat ibababa sa isang taon pag kambing. Ang baka naman ay dapat ay hindi ibababa ng 2 taon.
Ang ialay na baka. At kailangan din ay wala itong mga kapintasan o sakit at kailangan din ay hindi ito payat yung mga dapat ialay. Kailangan ay malusog ang kailangan ialay sa mga araw na ito. Kung may, depende, ito po ang hatol po nito ay sunnah muakkada o kaya hindi po ito wajib pero ito ay sunnah. Isang malaking gantimpala para sa amin na kami ay makapag-alay kung sino man ay may kakayahan na mag-alay sa araw na ito. Ito po ay bilang pagpapakita ng mga Muslim sa lugar namin, lugar na ito, ay nagkakaisa po para po ay kaya po nagbibigay ng mga inialay ay pinamimigay sa mga taong nangangailangan para po ay makita na ang mga kamusliman sa lugar na ito ay nagkakaisa upang madama namin lahat ang ligaya sa araw ng Eid. Ito po ay napakahalaga sapagkat sa isang taon ay dalawang beses lamang kami magdiriwang, ang Eid al-Fitr at ang Eid al-Adha. Ito ay ikalawang pagdiriwang namin sa taon na ito, kaya lubos kaming natutuwa at napakahalaga para sa amin ang pagdiriwang na ito sapagkat hindi kami lagi nagdiriwang. Ito po ay isa sa napakahalaga at may napakalaking gantimpala na napapaloob sa mga araw na ito. Po, tsaka ito po kasi sa Eid'l Adha, ito po ay 10 araw sa buwan ng Dhul Hijjah o sa buwan ng mga Islamic calendar. At ito po sa buwan ng Dhul Hijjah, ang 10 araw po dito ay isang napaka-inam sa amin o kaya ito ang pinaka-mainam na mga araw sa buong taon sa Islamic calendar. At dito po sa mga araw nito, ito po sa unang 10 araw sa buwan ng Dhul Hijjah ay sunna po sa amin o maaari po kami mag-ayuno sa mga araw na ito. At alimbawa, bukas po ay isa sa pinakamahalagang araw namin, ang araw tinatawag na araw ng Arafah.
Arafah.
Araw ng Arafah. Dito po ay sunna po pa sa amin o malaking gantimpala para sa amin na mag-ayuno sa araw na ito. Kaya bukas po kami inshallah ay mag-aayuno o magfa-fasting sa araw na iyon pag makuha namin ang gantimpala. Tapos sa isang susunod na araw ay igugunita na ang Eid'l Adha na pag-aayuno. Katulad po bukas inshallah, ang gantimpala po niya para sa amin ay kapatawaran sa taon na lumipas at sa taon na darating. Ito po ay magandang biyaya para sa amin. Ang ano na po yung sumapit na po yung tinatawag namin na Salatul Fajr.
Ano naman po yun?
Yun po yung pagsasala namin, pagdarasal namin ito yung bago sumikat yung araw. Kasi po sa amin po, kada araw, 5 beses kami nagdarasal. Isa po, kada po bago sumikat ang araw, nagdarasal po kami at yun ang tinatawag na Fajr. At doon kami nagsisimula mag-ayuno. Pag tumunog na po yung adhan o yung pagtawag sa sala ng Fajr, doon na po mag-stop yung pagkain namin at pag-inom. At kakain na lang po ulit kami at iinom pag dumating na yung o pag lumubog na yung araw.
So
Pinagkaiba nila sa Eid al-Fitr, ito ay pagdiriwang pagkatapos ng Ramadan para magsaya sa dahil na nairaos ang pag-aayuno ng isang buwan. At ito naman sa Eid al-Adha, ito po ay Bilang pag-alala sa ginawang pagsakripisyo ni Ibrahim alayhi salam sa Allah, para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yun po yung isa sa pinagkaiba nila. At sa Eid'l Adha, sunnah o malaking gantimpala sa amin na ang una mong kainin sa araw na iyon ay yung inialay mo na karne, hayop. Yun ang sunnah sa amin, malaking gantimpala. Sa Eid al-Fitr naman, ang sunnah o ang magandang gawin bago ka pumunta sa pagdarasalan ay kumain ka muna ng kahit konti. Yun ang pang kabilang sa mga ilan sa mga pinagkaiba ng dalawang ito.
Para sa programang Zona Libre, Patrol numero 4, Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!